Ang saya. What a joy. Welcome to Runway Manila.
Naghatid ako sa Terminal 3 via Grab at dahil hindi naman ako nagmamadali, naisipan ko mag-commute. Hindi ko na alam yung sakayan ng bus or jeep dito, kaya nakailang tanong pa ako. Sabi ng guard, mag-elevator daw ako papuntang level E at sundan ko lang yung footbridge para makarating ako sa kabilang side. Bago ako makapunta sa footbridge, nadaanan ko nga itong iba't ibang mga kainan at matatanaw ko na yung iba't ibang mga check-in counter sa baba. By the way, sa gate 7 pala ako pumasok para sa mga non-departing passengers.
Welcome to Runway Manila.
Ayun! So ang tawag pala dito ay Runway Manila. Tara, umpisahan na natin maglakad. Meron din palang walkalator pero parang wala namang gumagamit kaya hindi na ako dumaan. Grabe, mahaba-habang lakaran to at ang lawak ng place. At airconditioned pa, in fairness.
Nakakatuwa! So I'm going to where?
Ayun, may golf cart. Sa sobrang haba ba naman ng lalakarin?
Down yan. Down. Okay. Thanks.
Eto, nakalabas na ako ng Runway Manila. Papunta na ako ng sakayan ng jeep.
Nandito na ako sa jeep. Yes, papuntang Baclaran and then papuntang MOA. Nice! Ang ganda na bago na naman ako natuklasan. Let's go! Let's go to Baclaran. Ay, ang galing! Yung mga yellow cab from Baclaran to MOA. I mean, hindi na ako nakadiretso ng MOA kasi dumaan na siya sa Shore Residences. So, nagpara na ako, bumaba na ako. Ang galing! So, nakatipid ako ng isang ride, nakatipid din ako ng 13 pesos. <laughs> Bye! Ang saya! What a joy!